Kamixing, ayan, mixing. Ayan, meron tayo guys na Hyundai. Ayan, Starix. So, ito guys yung kulay niya. O. Ayan guys yung titimplahin natin. No? Ayan, yung kulay na yan. Na sasakyan. Kulay gold. So, tara guys. Timplahin natin. So, yun mga kamixing. Titimplahin na natin. So, tara guys. Panoorin nyo to guys na hanggang dulo. Hanggang matapos yung ating pagtitimpla guys. Ayan at sa mga ano share niyo naman to guys. Ayan. So lagyan na natin ng silver dito guys. Ayan. Ganun lang bali 18 lang titimplay natin guys pang lang siya. Ayan. So marami sa atin nagpapatimpla ngayon na puro 18 lang. Ayan. Mga pang retouch lang guys, mga gas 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 lang. Ayan. Ayan. So lalagyan natin pang mga ang guys, ayan. Mali, may metallic gold, ayan. Metallic gold yung kulay nito guys, ayan. Sa Hyundai Starix, ayan. Ayan, lagyan natin ng gold. May itim. Mayroon tong parang pamula-mula na gold. Ayan. May olive green. Ayan guys. Ito yung itim guys oh. So, Patak lang siya guys. Ayan. So mikos-mikos na natin to guys. Ayan. Ayan. So titignan na natin siya guys. Kung okay na siya. Ayan. Ayan guys oh. So. so tara guys. Titimplay na ano, natin. Papakita ko sa inyo. Ito guys oh. So. so okay na siya guys oh. So. Parehas na parehas na siya guys. Ayan guys. So maraming salamat sa inyo guys. Ayan.